Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo thirty, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay puspos ng masiglang enerhiya ng iyong likas na pagiging Leo, na tila nagsusumigaw mula sa kailaliman ng iyong pagkatao upang palayain ang iyong ligaw at mapusok na esensya. Habang ikaw ay lumalakad sa bawat oras ng araw, pinapayuhan kang bigyang pansin ang kasiglahan ng iyong isipan at damdamin, sapagkat ang mga ito ang nagbibigay liwanag sa landas tungo sa tunay mong layunin. Ang pagiging buo sa sarili at malinaw sa iyong nararamdaman ay hindi lamang nagbibigay ng direksyon, kundi ito rin ang nagiging tulay upang makamtan mo ang mga mithiin mo sa buhay. Sa paglipas ng oras, mainam na manahimik sandali at namnamin ang lakas na nanggagaling sa pagiging matalim sa pag-isip. Ang pagkakaroon ng matalas na kaisipan ay isang regalong maaaring magbukas ng mga pintuang dati tila sarado. Sa panahon ngayon, napakahalaga ng pag-alam kung ano talaga ang nasa puso mo at kung paano mo ito maisasakatuparan. Isang sulyap sa iyong mga layunin ay maaaring magbigay sa iyo ng matinding inspirasyon upang magpatuloy kahit pa maraming hadlang. Ang malinaw na pagninilay sa kung sino ka at kung saan ka patutungo ay isang mabisang gabay na hindi dapat ipagwalang bahala. Sa Mayo thirty, habang ang mga damdamin ay tila humahaplos sa puso mo ng mas masinsinan kaysa karaniwan, maaaring maramdaman mong ikaw ay higit na sensitibo. Ang ganitong estado ng emosyonal na kamalayan ay hindi kahinaan, bagkus isa itong biyaya. Sa pagyakap sa iyong nararamdaman, mas lumalalim ang iyong koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang mga pakikipag-usap, kahit simpleng palitan lamang ng salita, ay nagiging makabuluhan. Ang mga tingin ay may lalim at ang mga salita ay may bigat. Kaya't imbitahin mo ang sarili mong maging bukas, huwag matakot sa damdamin, dahil ito ay kasangkapan ng mas masidhing pagkakaunawa. Gayunpaman, sa gitna ng lalim ng emosyon, huwag mong kalimutang ituon muli ang pansin sa iyong sariling pag-unlad. Ang pagiging maalalahanin sa sarili ay hindi pagiging makasarili, ito ay isang mahalagang hakbang upang mapangalagaan ang sarili mong kapakanan. Ibalik mo ang atensyon sa mga layunin mong nais makamit. Anong mga hakbang na ba ang nagawa mo tungo sa iyong pangarap? Anong mga pagbabago ang kailangan mong yakapin upang tunay na umabante? Sa bawat paghakbang mo, dalhin mo ang intensyon na tumutugma sa iyong pinaniniwalaan. Habang lumalakad ka sa landas ng araw na ito, mahigpit mong hawakan ang iyong mga prinsipyo.
Ang mga pagpapahalaga mong ito ay hindi lamang gabay, kundi ito rin ang pundasyon ng iyong pagkatao. Kapag ikaw ay nalilito sa mga desisyon, bumalik sa kung ano ang tama, makatarungan, at totoo para sa iyo. Ang mga paniniwalang ito ay parang ilaw na gumagabay sa dilim, nagbibigay linaw sa mga sitwasyong puno ng tanong at agam-agam. Sa panahon ng kalituhan, ang matatag na paninindigan ay magiging iyong lakas. Ang katapatan sa sarili ay susi upang maiayon ang iyong malayang espiritu sa tunay mong minimithi. Ang enerhiya mo bilang Leo ay likas na matapang, palaban, at mapusok, ngunit sa gabay ng katotohanan, nagiging mas makabuluhan ang iyong bawat galaw. Ito ang araw upang ihanay ang iyong mapusok na kalikasan sa malambot mong puso. Maaari kang maging matapang at mahinahon sa parehong panahon. Ang pagkakaisa ng puso at isip ay magdadala sa iyo ng hindi lamang tagumpay kundi kapayapaan ng loob. Sa pamamagitan ng pagkakabalanse ng pagkamalay sa sarili at mas malalim na koneksyon sa ibang tao, binubuo mo ang mas matibay at makahulugang direksyon sa iyong buhay. Ang pagtanggap sa iyong damdamin at pagbubukas sa iba ay lumilikha ng mas malalim na tiwala at pag-unawa, pareho sa sarili at sa kapwa. Ito ay hindi lamang isang pagkakataon upang mahalin ang sarili, kundi upang itaguyod din ang mga relasyon na nagbibigay saysay sa iyong paglalakbay. Ngayon ay tamang panahon upang ibuhos ang iyong mga katangiang Leo, ang pagiging mapagmalasakit, matapang, at masigasig sa mga gawaing may kabuluhan sa iyo. Hindi kailangang maging malaki o kahanga-hanga agad ang iyong ginagawa. Minsan, ang isang simpleng hakbang ay sapat upang magdulot ng pagbabago. Magtiwala ka sa iyong kakayahan, at gamitin ang araw na ito bilang paalala na sa bawat galaw mo, ikaw ay lumilikha ng puwang para sa mas makulay, mas makabuluhan, at mas masaganang hinaharap. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kulay ginto, isang kulay na sumisimbolo ng karangyaan, tagumpay, at liwanag ng isip. Suotin mo man ito o isama sa paligid mo, makakatulong ito sa pagpapalakas ng iyong loob. Ang maswerteng numero ay dalawampu't isa, pito, at labing isa. Mainam na isaalang-alang ang mga numerong ito kung kailan ka magpapasya, magsusugal ng oportunidad, o magtatakda ng bagong layunin. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pag-aayos ng isang bahagi ng iyong tahanan o personal na espasyo, isang simbolikong kilos ng paglalagay ng kaayusan sa panlabas upang umayon ang panloob mong daigdig. Ang paalala sa iyo ngayong araw ay ito, maging totoo sa sarili. Sa panahon kung saan marami ang nagpapanggap o sumusunod lamang sa agos, ang pagiging totoo ay isang anyo ng katapangan. Huwag mong ikahiya ang iyong mga damdamin, ang iyong mga pangarap, o ang iyong mga pagkukulang. Ang lahat ng iyan ay bahagi ng iyong kabuuan. Kapag niyakap mo ang lahat ng bahagi mo, makakamtan mo ang tunay na lakas at kapayapaan. Sa pagtatapos ng araw na ito, marapat lamang na bigyang pugay mo ang sarili mo para sa tapang mong humarap sa emosyon, sa sipag mong sundan ang layunin, at sa pagmamahal mong ibinabahagi sa mga taong mahalaga sa iyo. Bago mo isara ang mga mata, tanungin ang sarili, ano ang natutunan ko ngayong araw na ito?
Sa bawat pagsikat ng araw ay may panibagong pagkakataon, ngunit sa bawat paglubog nito ay may karunungang dapat itanim. Kaya't magpahinga ka ng may kapanatagan, Leo. Sapagkat ang araw na ito, gaano man ito ka-emotional o ka-introspective, ay isang mahalagang hakbang sa landas ng iyong sariling paglalakbay. Bukas ay panibagong simula. Ngunit ngayon, hayaan mong ang liwanag mo ay magningning kahit sa gitna ng katahimikan ng gabi. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.